Kumusta mga ka-adventure? Medyo matagal-tagal hindi tayo nakapag-upload. Ngayon lang kasi tayo nakapamana ulit. Simula ng trese, hindi na tayo nakapag-lusong. Alumni kasi, nag-attend tayo ng alumni kaya hindi tayo nakalusong. Tapos kinaumagahan katorse. Ayan, sumali tayo sa paligsahan ng Bangkang Disagwan. Salamat at tayo yung nanalo. So bali dalawa kami sa bangka, sa isang bangka dalawa kami. Ayan, bali yung isasali ko sana yung bangkang di motor ko. Kaso lang yung makina naglolo ko. Hindi ma volumean yung makina kaya <laughs> hindi na ito isali. Salamat at nanalo kami. Tapos dumaan pa yung piyesta pagka fifteen, tapos sixteen, yon. Kaya sobrang nabisi tayo kaya hindi tayo nakapagpamana. Pagkalipas naman ng piyesta, kabilugan ng buwan, kaya matagal-tagal yung tambay natin. So ngayon, alanganin pa nga kahit ngayon. Yung buwan pasikat na oh. Alas sais singkwenta pa lang. Pero susubukan pa rin natin. Baka may labas yung pusit. Ayun na lang yung sadya natin. Medyo matagal-tagal na. Linggo na, mahigit. Miss na natin yung isda. Sana makadali tayo. Sana may sampa yung pusit. At isda syempre, sana makadali tayo para makapang-ulam tayo. Namimiss na natin yung isdang may sabaw. So yun, abang-abang po sa mahuhuli natin. Sana swertehin tayo. Kahit na saglit lang tayo mamaya. Kasi isang oras lang ito, mataas na yung buwan, maliwanag na. Kaya saglit lang tayo. Buhay na mano natin. Sumikat na yung buwan, oh. Tingnan na yung buwan. Nakarating na ako dito sa may kalarayan. Isa pa lang yung nahuhuli natin. <laughs> Salamat, maulam na rin.
Salamat na kaya sa pusit tayo. Sumalubong galing ilalim. Pagsisid ko, lumangoy din siya pataas. Salamat, may unang pusit na tayo. Ay, salamat. May pang adobo rin tayo. Mataas na yung buwan. Bumalik na ako dito sa amin. Alas otso na, mataas na yung buwan, no? Panghulam lang yun, makayanan natin. Pero ayos na rin, alanganin pa naman. Isang oras lang naman tayo na mano. Tatlong piraso lang yung huli natin. Siguro mga nasa isang kilo siguro yung huli natin na tatlong piraso. Isang isda at saka dalawang pusit. Yung gagawin natin ito, kasi hindi pa ako kumakain ito. Lalagayin ko lang muna ito ng dalawa. Ayan. Tapos itong isa, bukas na ng umaga to. Ayan, ayos na rin to. Alanganin pa naman yung oras. Siguro bukas hindi muna tayo mamamana. Antayin muna natin na humaba na yung dilim, saka na tayo mamana uli. Wala pa, hindi pa tayo makapurma pagka ganitong sikat agad yung buwan. So yun, abang nyo sa bahay, tapos lutuin natin to. Lutuin natin yung pusit. Ilalaga lang natin, tapos lagyan natin ng pampasim para makahigop tayo ng mainit na sabaw.
A few moments later.
So yun mga ka-adventure, ito na tayo. Nalinisan na natin yung pusit natin, lalagay natin. Ayan, kabali may pinakulong tubig na tayo. Ayan. Wala tayong kamatis kaya sibuyas at sili lang. Ayan. Lalagay na natin para makahigop na tayo ng mainit na sabaw. Hindi ko na hinati yung ulo, binuo ko lang.
Ayan. Kunti lang. Pangit yung madami, hindi daw maganda sa katawan. At yung ibang papasim natin, wala kasing kalamansi, kaya bumili na lang ako ng sinigang. Ayan. Mamaya na natin ito ilagay pagkakulo na. Ito na mga ka-adventure, luto na. Luto na yung pusit natin na nilaga. Ayan.
Ulo.
Sarap nito.
Nagsumon.
Yung sabaw, ito yung kailangan natin ngayon. Namimiss na natin yung sabaw. Matagal-tagal na hindi tayo nakakahigop ng sabaw.
Mm.
So ayun, kain na na tayo. So yun mga ka-adventure, luto na yung wow! Luto na yung ulam natin yan. Yan, luto na.
Sumon.
Ito yung masarap. Yan. O kuya, sabaw.
Oh.
Yun. Yung ulam ng mag-ina ko kanina, yan o. Tinulang manok. Yan, pati yung ano, dilis na sinangag. Yan, pritong dilis na may asukal. Salamat.
Tabagulan. Meron na lang.
Unang subo mga ka-adventure para sa inyo. Kain tayo.
Oo.
Uh, sarap.
Ah, ah, okay. So yun, tapos na tayo kumain at nakapagbanlaw na rin tayo kasi kanina habang tayo kumakain, hindi pa tayo nakapagbanlaw nun. Namiss na kasi natin yung sabaw kaya pagkaluto lang natin, kain agad. So bali, yung shoutout natin sa next episode na lang. And kapag ka medyo madami-dami na yung huli natin, ayan, doon na tayo magsha-shoutout. So ayun, maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang sa next episode po. God bless po. Bye-bye.